Tatay Berto, meron akong pagagawa sa'yo. Ha? Tingnan mo yung kamay ko, ha. Gayahin mo to, ha. Tingnan mo.
Eh?
Ayan, oh.
<laughs>
Diba? Ikaw, kaya mong gawin yan?
Oh, siyempre, oh.
Oh. <laughs> Ano ba? Hindi ganyan. Hindi sa akin, oh.
No, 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 no.
Asan? Asan sa'yo? Ganito, oh.
Eh, masakit.
Oh, ito, oh. Tingnan mo na. Ayan, oh. Tingnan mo ito, tingnan mo ito. Oh, oh, oh.
No, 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 no.
Hindi ko magawa yan.
Ikaw, kaya mo yan.
Hindi.
Asan, subukin mo nga. Subukin mo lang. I-try lang natin.
Hindi ko nga kaya eh.
Asan? Asan? <laughs>
<laughs>
Subukin mo nga para...
Hindi ko kaya.
Eh, paano ba makakaya? Tingnan mo. O ganyan na lang, gumanyan ka na lang. Ipalad mo.
<laughs> Ang huli mo.
<laughs> Ganyan na lang, o, ipalad mo dyan.
Hindi nga, ayaw nga eh.
Tingnan mo. Asan, hindi.
Oh.
Asan, tingnan ko. Hindi ganyan, ganyan. Iyan mo dito sa lamet. Dito, dito.
Ay.
Iganyan mo.
Ayaw nga, oh.
Idiretso mo kasi.
Oh.
Binibiro mo na lang. Idiretso mo ganyan, eh.
<laughs> Ang kulit.
Hindi na mo. Idiretso mo lang ganyan. Iganyan.
Ayaw nga, Debbie. Ito eh, ganyan.
Bakit? Bakit kasi? Huwag mo na akong ginojok pa.
Ako dinujuk ko. <laughs> Alam mo na, seryoso kita ko.
<laughs> Iganyan mo lang, iganyan mo.
Eh, hindi ko nga masigyan eh.
<laughs>
Oo.
Ay mo idiretso. Diretso mo.
Huh?
Dali. Dali na.
Ayaw, ayaw.
Huwag ka na maiyak. Ganyan lang, oh. Ganyan mo lang. Oh. Hindi, ganyan mo, ganyan mo.
Ayaw nga. Ayaw. Ay.
<laughs> Ay, diretso. Ha? Diretso mo, mas maganda yung ganun kasi akala nila, ginojok mo lang sila. Eh, ganyan mo lang kamay mo, oh.
Hindi nga pwede.
Tignan ko, sige.
Hindi. Ang kulit.
<laughs> Ganyan lang, oh.
Pinakita ko na. Oo. Ikaw.
<laughs> Bakit ayaw?
Ayaw.
Ha?
Masakit.
Ayaw mong yan, ha? I-diretso mo lang ganun. Diba? Di daw kayang gaya nito, guys, ni ano, ni Tatay Berto yung ganito. Ito. Nahirapan siya. Ulitin ko, ha? Ulitin ko, Tatay Berto, ha? Tignan mo, no? Yung kamay ko, ayan, no? Oo, oh.
No, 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 no.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ayaw nga.
<laughs> Dali.
Oo.
Oh, sige, oh. Iyan naman sa... <laughs> <laughs> Yan, iyan mo.
Ayaw.
Dali. Di na kita Jollibee yan. Di na tayo punta sa Jollibee. <laughs> Ha? O, yan.
Okay lang.
O, sige. <laughs> Mamaya pa pala tayo.
Ulit.
<laughs> O, di ba? Basta kuwan lang yung panay masaya. Wala kang nararamdaman na lungkot sa sarili mo, ano man nangyayari sa buhay mo, basta kuwan lang.
Okay lang naman.
Oo. Kung ano man yung, halimbawa ikaw, meron kang nararamdaman ngayon.
Meron.
O, tanggalin mo.